Isa sa mga most wanted person sa listahan ng CIDG ay si Eleazar Perez. Isa itong former Cainta Police. Dati din itong member ng Special Force o SAF. Ayon sa kanyang mga dating kasama sa serbisyo, ay mabait at masipag itong pulis. Ayon pa nga kay retired Special Police Officer 4 Theodore Cadaweng, ito ang former Chief of Investigation ng Philippine National Police sa Cainta. Ay siya mismo ang nag-build up kay Eleazar Perez. Napakasipag nito at isang magaling na pulis. Kilalang kilala daw nila ito dahil sa ang ama nito ay dati ding nasa serbisyo. Ganon din ang sinabi ni Special Police Officer 4 Eusebio Ora. Mabait na tao daw si Eleazar at kapag nasa trabaho ay subsob ito sa trabaho. Ayon pa sa kanila ay ito ay larawan ng isang responsable at tinawag pa nga nila itong best man sa kanilang police force. Kaya naman ay talagang nagulat sila nang malamang ito ang prime suspect sa nasabing heinous crime na naganap sa Cainta. Ang kwento po na aking ibabahagi ay galing pa rin sa kahilingan ng isa sa ating mga viewers. Ito po ay ang karumal-dumal na krimeng nakatala na sa ating kasaysayan. Hayaan niyo pong isalaysay ko ang kwento sa nangyaring massacre sa Cainta, Rizal noong April 1993 o mas kilala sa tawag na Mutuc Cainta Massacre.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Si Eleazar Perez at Elizabeth Mutuc ay matagal nang magkasintahan. Sa katunayan, ay hindi na ibang tao si Eleazar o Sari sa pamilya Mutuc dahil sa palagi itong dumadalaw sa kanilang tahanan. Malambing ito sa kanila, lalo na sa kanilang lola Regina. Botong-boto pa nga ang mama nila dito dahil sa mayroon na daw magtatanggol sa kanila, ayon sa pahayag ni Danilo, ang isa sa mga survivor. At dahil nga sa isa itong pulis ay talaga namang pinagkatiwalaan nila ito at winelcome sa kanilang tahanan. Taong 1991 ay nagdesisyon si Elizabeth na subukan ang kapalaran sa Japan dahil nga sa pagnanais nito na makatulong sa pamilya. Tinutulan naman ito ng nobyo na si Zari at ayaw nitong payagan ng nobya na umalis ng bansa.
Ngunit sa kalaunan ay wala itong nagawa kundi pagbigyan ng kagustuhan ng nobya na magtungo ng Japan. Nang panahong iyon ay mahirap pa ang communication, lalo na nga kapag nasa ibang bansa. Sa kabila nito ay naging consistent naman ang pagpapalitan ng sulat ng magkasintahan at nagkakausap din sila sa telepono sa pamamagitan ng long distance call. At kahit na nga nasa Japan si Elizabeth, ay malimit pa rin dumadalaw si Sari sa kanilang bahay sa Summer Green Subdivision sa Cainta. Taong 1993 ay matatapos na dapat ang kontrata ni Elizabeth at uuwi na ito ng Pilipinas. Nagplano pa nga ang magkasintahan na magpapakasal na sa pag-uwi nito. Ngunit biglang nagbago ang desisyon ni Elizabeth at nagpasya ito na mag-extend pa ng 6 na buwan sa Japan, na tinutulan naman ng nobyo. Ngunit naging firm ang desisyon ng dalaga. Dito na nagbago ang pakikitungo ni Sari sa kanya at pinagbibintangan pa nito si Elizabeth na nanlalalaki, kaya ayaw na nitong umuwi ng Pilipinas. Ayon kay Elizabeth, sa isang panayam ng Magandang Gabi Bayan, ay nang makausap niya ang nobyo noong April 1993, ay pinaliwanag niya dito na maghintay muna dahil sa meron pa siyang mga pangarap na gustong maabot. Gusto niya pa ring tulungan ang ina at mga kapatid. Ngunit hindi ito nakinig at sa halip ay tinakot siya nito na kung hindi siya uuwi ay papatayin niya ang pamilya ni Elizabeth. Hindi naman ito kinabahala ng dalaga dahil sa baka umano dala lang ito ng galit ng nobyo at mawawala din paglipas ng mga araw. Sa noong April 21, 1993, ng bandang alas 9 ng gabi, ay pumunta si Sari sa bahay ng mga Mutok sa Cainta. Kasama nito ang isang kaibigan. At dahil nga sa tanggap si Perez ng pamilya at kilala nila itong kasintahan ni Elizabeth, ay masaya silang winelcome ng mga mag-anak kahit pangagabi na ito dumating, at ayon kay Lourdes ay amoy alak na ang mga ito. Pinakitunguhan naman ng pamilya ng maayos ang mga bisita at nagyaya pa nga itong makipag-inuman kay Eric habang sila ay nagkukwentuhan. Naglalabas ito ng sama ng loob sa nobya dahil nga sa dapat sana ay nakaplano na nilang kasal. Nang dumating si Danilo ay binati niya ang mga bisita at dahil nga sa pagod galing sa trabaho ay hindi na niya nagawang makipagkwentuhan sa mga ito at umakyat na siya sa kanilang kwarto para magpahinga. At dahil nga sa lumalalim na ang gabi, ay nagpahinga na rin ang buntis na asawa ni Eric na si Jocelyn at ang kanilang Lola Regina na 70 years old na. Ganon din sila Lourdes at ang asawa nitong si Alfie at ang kanilang mga anak. Tanging si Eric at ang mga bisita na lamang ang naiwan na nag-iinuman.
Nang ganap ng alas 10 ng gabi ay nagising si Lourdes at Alfie dahil sa malalakas na kalampag na naririnig nila na nagmumula sa itaas ng kanilang bahay. Kaya naman umakyat si Alfie sa itaas para tignan kung ano ang nangyayari. At ganoon na lang ang takot nito nang makita niya ang bayaw na si Danilo na naliligo sa sarili nitong dugo. At nagawa pa nga nitong sabihin sa kanya na umalis na at tumawag ng tulong dahil pinagsasaksak sila ni Zari. Dahil nga sa takot at pagkataranta ay agad na bumaba ang nanginginig na si Alfie at itinago ang kanyang mag-iina sa loob ng kanilang banyo. Ngunit dahil sa pag-aalala sa mga mahal sa buhay ay lumabas si Lourdes at gusto niyang malaman kung ano ang nangyayari. Dahil sa hindi na magawang maikwento ng asawa sa kanya dahil sa nga nangangatal ang katawan nito at tila takot na takot. Nang marating niya ang second floor ay nakita niya ang mga hindi niya kilalang mga kalalakihan. Sa takot ay agad siyang bumalik sa kinaroroonan ng asawa at mga anak. Lalabas na sana si Alfie para humingi ng tulong. Ngunit bumalik din ito dahil sa may mga nakita itong lalaki na nagbabantay sa kanilang gate. Wala silang nagawa kundi ang manatili sa pinagtataguan hanggang sa umalis ang mga ito. Nang biglang maalala ni Lourdes ang kanilang emergency light, kung saan ay tumutunog ito na katulad ng tunog ng sirena ng sasakyan ng pulis. Agad niya itong kinuha at binuksan. Nilagay niya ang ilaw sa kanilang bintana para maalerto ang kanilang mga kapitbahay. At dahil nga sa tunog ng sirena ng nasabing emergency light, ay agad na nagsialis ang mga kalalakihan. Marahil ay natakot ang mga ito na sa inaakalang may paparating na mga authorities. Agad namang nagtungo ang mga kapitbahay para alamin kung ano ang nangyayari. At doon na nga lumabas sa pagkakatago sina Lourdes, Alfie at ang mga anak. Agad din naman silang tumawag sa Philippine National Police ng Cainta na agad din namang nagtungo sa lugar. Si Lola Regina at Danilo ay agad na sinugod sa hospital at pareho silang nasa critical na kondisyon dahil sa dami ng tama ng kutsilyo at dugong nawala sa kanilang katawan. Samantala, ang apat naman na member ng pamilya ay sa morgue na dinala dahil sa wala na itong mga buhay. Isa sa mga namatay ay si Marites Gorordo na pinsan ng mga Mutok. Ayon sa autopsy report ng Philippine National Police Laboratory, ay nagtamo ito ng 26 na stab wounds sa buong katawan.
Sumunod ay si Eric Cabral na nakapiring ng kanilang makita at nakatali ito. Ayon sa mga pulis ay ito umano ang may potensyal na lumaban kaya nila ito piniringan at itinali bago pinatay. Ayon yan kay Police Inspector Benjamin Lara, ang Medical Legal Officer ng PNP Crime Laboratory. Ang pangatlong biktima ay ang asawa ni Eric na si Jocelyn. Nagtamo ito ng 11 stab wounds at ang batang dinadala nito na nasa 7 buwan pa lamang. Sa isang interview na ginawa ng ABS-CBN SOCO ay inalala ni Danilo ang mga nangyari noong April 21, 1993. Katulad ng mga nauna niyang pahayag, nang umuwi siya galing sa trabaho ay nadatnan niya na nag-iinuman si Eleazar at si Eke de Leon. Ganon din si Eric Cabral. Dahil sa pagod ay binati niya lamang ang mga ito at dumiretso na siya sa kanyang silid para magpahinga. At nagising na lang siya dahil sa may mabigat na nakadagan sa kanyang katawan. At nang kanyang imulat ang mga mata ay nakita niya na may lalaki na nakaupo sa kanyang katawan. Sinalag niya ang mga saksak nito at sinubukang lumaban. Ngunit malakas ang nasabing lalaki. Nang mawalan siya ng malay ay doon na lamang ito huminto sa ginagawang pagsasaksak sa kanya ng kutsilyo. Ayon pa kay Danilo, ay inakala umano siguro nito na siya ay patay na. Sinubukan niyang tumayo para alamin ang nangyayari, ngunit hindi na siya makatayo. Pinapakiramdaman niya ang mga kilos ng mga ito at napansin niyang binubuksan ng mga ito ang mga pintuan. At doon na nga niya nakita ang bayaw na sinabihan niyang tumawag ng pulis dahil sa pinagsasaksak na sila ni Zari. Si PO2 Eleazar Perez ay kinasuhan ng multiple murder at double frustrated murder. Ngunit mula noon ay hindi na nila ito natagpuan. Ayon sa mga salaysay ng magkapatid na Lourdes at Danilo Mutuc, ay nakita nila nung gabing iyon si Ike de Leon na kasama ni Eleazar Perez. Ngunit ang lumabas naman sa nasabing investigation ng pulis ay si Darwin de los Santos ang kasama ni Eleazar. Nang mangalap kasi sila ng mga evidences sa crime scene, ay nakakuha sila ng 6 latent prints at isa na doon ay nagmatch kay Darwin de los Santos. At ito ang nagpapatunay na nandoon ito nang nangyari ang krimen ayon sa fingerprint examiner at Deputy Chief of Fingerprint and Identification.
Kasi yung fingerprint na nakuha sa crime scene na tumugma kay Darwin de Los Santos ay nakuha sa master's bedroom door na hindi naman pinupuntahan ng mga ordinaryong bisita. Kaya agad na dinakip ng mga pulis si Darwin de Los Santos sa Cebu. Ayon kay SPO4 Kadaweng, ay pinuntahan ito ng kanilang hepe sa Cebu, ngunit hindi na nila ito inabutang buhay. Bago ito namatay ay nagbigay ito ng extrajudicial confession, kung saan ay sinabi niya na siya ang kasama ni Perez ng gabing mangyari ang krimen. Ngunit the Mutuc family contested this at pinagdiinan nila na si Ike de Leon ang nakita nilang kasama ni Eleazar Perez. Hinarap naman ni Ike de Leon ang nasabing accusation at nag-submit pa nga ito ng kanyang fingerprints, kung saan ang nasabing mga fingerprints ay hindi tumugma sa mga fingerprints na nakuha sa crime scene. Ganun pa man, dahil sa testimonya ng mga survivors ng pamilya Mutuc, ay nahatulan ito ng hukuman ng habang buhay na pagkakakulong. Ngunit nagpasa ito ng apil sa mataas na hukuman at matapos ang 11 taong pagkakakulong ay napawalang sala ito at nakalaya, na kinalungkot at talaga namang kinadismaya ng pamilya. Ayon kay Lourdes at Danilo, ay hanggang ngayon ay hindi nila nakakalimutan ang masakit na pangyayari at kahit pa nga sa kanilang kamatayan ay dadalhin nila ang sakit at pighati na nangyari sa kanilang pamilya. Lalo na nga at hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nahuhuli si Eleazar Perez. Hanggang ngayon ay makikita mo pa rin ang kanyang mga larawan na nakapaskil sa mga bulletin boards kasama ng mga most wanted list ng CIDG at may award na nagkakahalaga ng 160,000. Ilang dekada na ang nakakaraan pero naging mailap ang hustisya sa pamilya Mutuc dahil sa hindi pa rin nahuli ang gumawa nito sa kanilang pamilya. Sino ba namang mag-aakala na sasapitin ito ng pamilya ng dahil lamang sa maling tao na minahal at pinagkatiwalaan nila? Sana po ay nagustuhan nyo ang kwentong aking ibinahagi. Kung may nais po kayong malaman at nais na talakayin ay ilagay lamang po sa ating comment section. Thank you so much po and see you on my next video.